Ayan mga kaGiGiL, yan po ang ating ulam, ano. Alam niyo na siguro <laughs> kung ano yan, paksiw na bangus. Tamang-tama sa akin, para sa mga may high blood ako, yan ang ating ulam. Sa mga nagda-diet na rin, paksiw na bangus. Okay, start na po tayo. Pakukuluan muna natin to, no? Tapos pag kumulo na siya, doon lang natin lalagay yung suka para mas masarap, okay? Takpan muna natin. Ayan, <clears throat> kumulo na siya, no? Lagyan na natin siya ng suka. Huwag natin tatakpan, no? Hindi natin siya tatakpan. Na po natin yung ating paksiw. Wow! Tikman na natin. Ayan. Ay, kiss ko. Asim, sarap. Ay, kain na tayo mga kaGiGiL.